Mapagpalang araw uh, mga kalakay. Ngayong araw nga po na to ay mag-ihaw po tayo ng chicken inasal ala Lakay style. At uh, samahan niyo po ako sa video ito at uh, ituro ko po yung pamamaraan ko kung paano po mag-ihaw ng uh, masarap na chicken inasal. At ito na nga po yung manok po na ihawin natin mamaya mga kalakay. Bali, i-chop lang po natin to. Uh, hati-hati lang po natin para po sa ating pag-iihaw mamaya. Ayan po. Bali, iwalay ko lang yung dalawang hita, tapos yung dalawang pakpak, tapos yung pitso niya po mga kalakay. At uh, saktong-sakto po mga kalakay, eh, matagal na din po tayong di nakapag-ulam nito. Ino, inihaw na manok. Yan, bali hatiin ko lang po yung pinakapityo na mga kalakay. Tapos hiwain ko lang po sa gitna mga kalakay para hindi po siya uh, mahihilaw mamaya sa ating pag-iihaw. Yan. Tapos uh, tapos na nga natin na na-chop yung manok natin mga kalakay. Bali maglalagay na po tayo dito ng kalamansi. Yan. Bali pipigaan po natin siya ng kalamansi mga kalakay. Tapos idadagdag na natin yung bawang natin kanina na hiniwa saka yung sili. Tapos bali maglalagay ako dito ng asukal mga kalakay, yung brown sugar po. Yan, pag paghalo-haloin lang po natin. And then maglalagay tayo ng toyo. Uh, ang sunod po, bali i-grind po natin ng uh, paminta po. Yan. Lalagyan natin ng paminta mga kalakay. Tapos uh, lalagyan ko din po ng ketchup.
Ayan po, lalagyan po natin ng ketchup mga kalakay. Bali, imamarinade lang po natin siya mga kalakay ng kahit mga isang oras para po yung nilagay natin na uh, rekado niya po mga kalakay, eh, manuot po dun sa manok po. Kaya kailangan natin i-marinade. Yan nga po, maglalagay ako ng konting magic sarap. Yan, bali haluin ko lang po mga kalakay para uh, manuot din sa kabilang part ng manok. Yan. Bali marinade lang natin mga kalakay kahit mga isang oras. Mas matagal, mas maganda. At ito na nga po mga kalakay, magsisiga na nga po ako ng uh, uling na gagamitin natin sa pag-iihaw mamaya. Yan. Habang pinababaga ko yung uling, prepare ko po yung ipapahid natin mamaya. Pagpaluto na po yung manok natin, bali maglalagay ako ng mantika, tapos ketchup mga kalakay. At ito na nga po, ready na po tayong mag-ihaw mga kalakay. Ikakalat ko lang yung uling para mag-ihaw na po tayo. Yan, lalagay ko na po yung grills mga kalakay. Tapos uh, ito na nga po yung pinag-aantay natin, ang mag-ihaw po. Yan. Bali, ihawin na po natin yung uh, manok natin na ni-marinade natin kanina. Kasi pagka yung manok po mga kalakay, kapag uh, mas matagal po na uh, i-marinade natin, mas masarap po, mas maganda. Para talagang manuot po yung uh, rekado natin sa minarinade nating manok. Yan po. Uh, ihaw nga, mag-ihaw na nga po tayo mga kalakay. At uh, ang unang ipapahid ko po muna mga kalakay, yung ginamit nating pinang-marinade kanina sa manok. Yun po ang unang ipapahid muna natin mga kalakay. At uh, ito na nga mga kalakay. Uh, malapit na maluto ang ating uh, inihaw na manok mga kalakay. Ang bango-bango nga ng amoy mga kalakay, umuusok na nga po. Yan, bali baliktarin lang natin mga kalakay. Bali ang pag-ihaw natin dito, dapat lagi tayong uh, lagi natin binabaliktad mga kalakay para maihaw. Maganda po yung pagkaihaw ng manok natin. Yan. Tapos pahiran din natin ulit mga kalakay yung pinagbabara natin kanina. At uh, konti na lang po ito mga kalakay at maluluto na din po ito.
Yan, pahid lang natin mga kalakay. At ito na nga mga kalakay, yung uh, pang final na pahid ko mga kalakay, yung uh, mantika kanina, saka nilagyan ko ng ketchup. Kasi malapit na din pong maluto to mga kalakay. Uh, yan po yung ginagamit ko pag uh, malapit na maluto. At ito na nga po mga kalakay, luto na po yung ating manok. At tiyak na napakasarap nito. Uh, ito po yung inihaw ala Lakay style. At ako po ay nagpapasalamat sa laging uh, nakasuporta sa channel ko mga kalakay, kay Nanay Esper, kay Sir Mandy, kay Mami Bibing, kay Mami Janet, Mami Lynn, at kay uh, Mami Dadis. Maraming salamat po mga kalakay.